Mapagpalang ano, mga kamangha, mapagpalang araw. Resume tayo sa ating ano, dagdagan natin yung video natin. So, hindi ako nakapag ano kanina. Nakapag video. Umuulan. Pero gamit ko yung ngayon GoPro. Ay, yung harvest ko na ano, nag-harvest ako ng pipino. Ayan. Medyo malalaki. Hindi ko alam kung ano na to. Magulang na siguro. Ayun yung isa. Yung kulay puti. Buksan natin yung puti. Ayan, puti, mga kamangha. Hugasan natin ito, mga kamangha. Kasi na, ano, maputik na. Yung ampalaya ko kanina, grabe namatay yung tinanim ko, direct seeding kasi ako. Hugasan ko kasi may mga putik. Kaya nilalapag ko lang pagkatanggal ko, nilalapag ko lang. Mga kamangha. Ayan yung ano natin. Tapos natin hugasan, oh. Hindi ko alam kung ilang kilo, kilo ko mamaya maya. Kunti lang yung green. Yan lang. Kiluhin natin. Mga kamangha, yung ano natin. 16 na kilo plus nasa 23 lahat. 23 kilos. Yan. Eh, tinatamad ako mag-deliver. Dalawang piraso lang, 1 kilo. Thank you, thank you.